Magandang hapon sa inyo mga paps. Ito na naman ako si Junzkie Amugis mga paps. Una sa lahat mga paps, bago ako nagsimula ng alimokon, dumayo dito ako sa Davao. Construction lang muna ang inatupag ko muna. Bago ko nakilala ko ito, inayaya kasi niya ako sa birthday ng kanyang anak. Tapos nagpunta ako doon sa kanila, nakita ko yung alimokon niya, may alimokon pala siya na ginagalam-galam. Tapos yung inalaga niya na alimokon ba? Tapos nakita ko. Tapos nilapitan ko yung alimokon niya. Ayun, paglapit ko sa kanyang alimokon, napahanga ko kasi napakaamo eh. Tapos magaling mag ano, humuni. Ayun, kinabukasan nanghiram ako sa kanya ng katian, yung alimokon niya na <clears throat> ano ba, nakita ko sa kanilang bahay. Kinuha ko kasi gusto ko i-try yung alimokon niya kung magaling ba. Tapos ayun, nakakuha ng isa mga paps. Isa. Ito yon mga paps oh. Yung unang kuha sa kanyang alimokon. Ito mga paps. Puntahan ko muna mga paps. Ito mga paps, una niya. Una niyang kuha. Lalaki yan paps. Lalaki yan paps. Unang kuha sa alimokon niya, si Kampay pangalan. Kampay ang kanyang pangalan. Tapos nung na ano ako mga paps, naiganyo ako sa kanyang alimokon mga paps. Kaya nagtanong ako sa kanya kung may nagbinta ba dito na katian. Kasi bibili ako para pang ano ko lang ba, palipas oras ko lang sa trabaho ko kasi kung palagi na naman trabaho, wala namang magawa doon. Pagkatapos ng trabaho, ayun, upo lang. Tapos nood ng sine sa cellphone. Ayun mga paps. Kaya kinabukasan, dinala niya ako doon sa ano, may mangangati daw doon sa kabilang baryo. Tapos dinala niya ako doon. Ayun. Nakita ko yung mga alimokon. Maraming alimokon mga paps, mga alpas. Sabi ko sa ano, sa yung may-ari ng alimokon yung bibilhin ko sana ba. Tapos sabi ng amo ng katian, hindi daw niya ibinibenta. Ang sabi lang niya, <clears throat> baka may magustuhan daw ako na alpas. Kaya ayun, pinapili niya ako doon sa hawla. Kaya ayun mga paps, napili ko yon si Kuroko mga paps. <laughs> Kuroko, na mali na noon. Ayun mga paps, ito na yon si Kuroko. Yung nabili ko doon. Yan, di pa yan katian mga paps. Masyadong di pa maamo mga paps. Kaya nung napunta sa akin yung pagbili ko, sa 3 araw, sinubukan ko siyang ilagay doon sa gilid ng kalsada. Kasi makita lang yun sa ginatrabaho namin ng construction eh. Sa tinatrabaho namin. Tapos nilagay namin doon sa gilid ng kalsada. Kasi maraming alimukon din doon mga paps, mga alpas. Ayun mga paps, makita naman yung alimukon ko sa nilalagyan ko ng kuan, kapulot yung katian ko. Try ko lang yun mga paps kung makakuha ba. Tapos nakita ko si Kuroko mga paps, 3 araw pa lang sa akin mga paps ha. Alpas lang yan, alpas. Sa unang may-ari nito mga paps, sabi niya 5 araw pa lang daw niya nakuha ito. Ito si Kuroko, 5 araw pa lang. Tapos nagtatlong araw din sa akin. Kaya sinubukan kong nilagay doon sa gilid ng kalsada kasi may malalaking puno doon kasi. Tapos may mga alpas. Kaya doon nakita ko si Kuroko. Magaling, magaling siyang humuni mga paps. Malaki yung boses niya, tapos lapitin din, lapitin sa mga alpas. Ang kaso lang mga paps, wala siyang diskarte mga paps kung paano niya maakit yung alpas mga paps. Kasi di pa naman ito katian. So na-try ko lang siya bago ko gawing katian talaga. Kasi sa pagpili ng katian kasi mga paps, yung may diskarte na galawan ba, yung lublob tapos kumakampay, yun mga paps, mas maganda yung alimukon mo kung ganyan ang <clears throat> galawan mga paps. Ito mga paps, nung sinubukan ko siya mga paps, si Kuroko, sa buwan ng April mga paps, nakakuha ng isa. Ito mga paps, oh, nilagay ko dito mga paps kasi wala naman akong kalalagyan eh. Wala pa akong ginawa na hawla, tapos dito ko lang muna ilagay. Kasi ang kasama ko kasi may kulungan siya sa manukan, tapos wala pang manok na nilagay, tapos dito ko lang nilagay. Sinabihan ko na lang siya na, part, pwede ko ba ilagay yung alimokon ko kasi wala pa akong hawla na ginawa. Ayun, sabi ng kasama ko, okay daw. Tapos dito ko nilagay mga paps sa nakuha kong isa sa April. Ito, tatlo to ito mga paps, tatlo. Yung katian niya isa, may katian man ito, pero dito niya nilagay kasi di pa kumpleto yung balahibo niya eh. Tapos <clears throat> sa buwan ng May mga paps, nakakuha na naman ako ng isa si ito mga paps, nakuha sa May. Ito mga paps. Ayan mga paps, nakuha to ni Kuroko sa buwan ng May. Ngayon mga paps, sabi ko mas magaling talaga to si Kuroko kasi 3 araw pa lang mga paps ha, nakakuha na siya. Pero wala pa talagang diskarte siya mga paps kasi under training ko pa lang to mga paps si Kuroko. Ya, try ko lang ba kung ano ba ang galawan niya. Ayun mga paps, di man siya marunong gumalaw ng mga kampay-kampay tapos palublob-lublob sa kanyang hawla. Kaya parang di pa talaga kumpleto yung ano niya mga paps. Iwan ko lang kung mga paps kung madala ko to sa amin mga paps sa probinsya namin kasi doon naman ako magsimula ulit. Kasi malapit na matatapos yung ginawa naming building. Kasi yung kapitbahay namin nakabili ng ano, ng lupa. Tapos nagpatayo siya ng bahay. Di masyado malaki kasi kunti, kunti man lang yun. Kung sa kanila lang maliit lang daw. Pero sa atin mga paps, malaki na yun. Kasi tulok na yun eh.
To mga paps, sa buwan ng June mga paps, yung na-upload ko, ito yung nakuha ko mga paps, dalawa. Sa June, magkasintahan to mga paps. Ito yung lalaki mga paps, oh. Ayan.
Ito yung nakuha ko sa paps, ito yung isa, ito sa ano yun.
Lalaki yan mga paps. Lalaki yan. At ito din yung asawa niya, babae. Yan mga paps. Oh, ayan.
Yung babae, paps,
Yan, babae yan paps. Di pa ano, masyado pang, di pa sa ano pa, hindi pa sanay sa tao. Kaya yun, nagkumiglas sa hawla niya. At dito mga paps, mukhang hindi muna ako makapangati ngayong buwan ng July kasi trabaho muna tayo, di muna tayo mangangati kasi may ginagawa pa kasi kami na bahay. Malapit na rin yun matapos. Pagkatapos ng ginagawa namin, uuwi ako sa probinsya namin. Tapos dadalhin ko to si Kuroko mga paps. Doon muna ako magsisimula na naman. <clears throat> Doon ako mag ano paps, doon ko to isasanay. I-train ko talaga to. Kulang lang to talaga ng train. Wala pa kasing ano, di pa kasi marunong siyang kumampay saka dublob. Kaya mahirap kasi mga paps, yung dinala ko siya kahapon, nangati kami. Ayun mga paps, hindi man lang siya gumalaw at saka humuni kasi mga siwa yung mga alpas doon sa pinupuntahan namin na ano, bukid. Napakasiway mga paps kasi parang may naka ano na doon siguro, nakapangatis tapos nahuli nila pero nakawala. Kaya doon yung mga alpas na nandun sa kinatian namin kahapon, mga ano na mga paps, parang galing na sila nakapatong ng mga kapulot namin. Kaya ayun, ayaw nilang lumapit sa katian ko mga paps, si Kuroko. Mahirap lapitin. Pero madaming mga alpas doon mga paps. Ang kaso lang, walang diskarte tong si Kuroko ko. Si Kuroko, walang diskarte sa ano, pangati.
Hindi man lang siya marunong maglublob at saka magkampay kung may alpas. Patalon-talon lang siya mga paps sa kuan na haulan niya. Patalon-talon lang. Parang kabayo kung sa kuan pa. Kulang pa talaga ng training to mga paps. Pero doon ko to ititraining sa amin sa lugar namin mga paps kasi marami doon mga alpas mga paps. Sa hindi pa ako nakapunta dito, mangangati talaga ako doon sa amin. Kaso gipit talaga kami sa ano, mahirap talagang buhay natin ngayon mga paps. Lalo na kung wala kang trabaho tapos alimukon lang yung inatupag mo tapos wala kang magawa kasi paano mo yung alimukon kung wala ka namang kinakain, di ba? Dapat trabaho muna tayo mga paps. Tapos kung walang trabaho, ayun, kati na naman. Pag makahuli ako mga paps, ano ko lang yun mga paps, ilagay ko yun sa hawla tapos obserbahan ko muna kung maganda bang gawing katian. Kailangan talaga tayo pumili ng mas magaling pa. Magaling na mga alpas na pwede natin gawing katian. Ayun mga paps, di muna ako mag-ano paps ngayong July ha, hindi muna ako mangati mga paps kasi busy sa trabaho. <clears throat> At saka malapit na rin ako makauwi. Uuwi ako sa July 19 tapos doon ako magsimula ulit. Mag-upload na naman ako doon ng mga video ko. At saka mga paps, huwag niyo naman ako kalimutan. Like and share. And pindutin yung notification bell ko para update kayo sa mga bago kong videos. Sige mga paps, salamat. Break time muna kasi may pupuntahan pa ako. Salamat.